Padaan sa sabungan, may nagkakantutan. Aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni misis na dapat nga ihulog sa Palawan, aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Simula ang kantutan, manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang. Nakita ng bisong na nasampakan sa kanyang bulangan ako. Ang manok na pula, aking pinusta, biglang nawawala. Natalo na ang aking pera sa manok na pula. Mukhang namaya.